Buenos dias, señoritas y señoritos. Eto na, may mga vloggers talaga na makukulong. Maghihimas talaga ito ng mga rehas ng mga Duterte <laughs> vloggers na ito. Lagot kayo kay former Senator Leila de Lima. Kakasuhan na talaga kayo and without the support, without the protection of your patron, si former President Rodrigo Roa Duterte, you will finally feel what justice is all about. That meron palang justice <laughs> dito sa bansa. The only reason that nobody has sued you in the past is because you were well protected by Malacanang, by the courts under former President Duterte. Pero ngayon, nakikita natin, pati yung mga korte are already favoring Senator Leila de Lima kung saan nanalo sa dalawa at out of three cases niya, at yung last case niya, sinabi ng judge ni Hener Hito na mahina, hindi na prove yung mga prosecutors na totoo nga yun akusasyon sa kanya na for violating the anti-drug laws, for engaging in illegal drug activities dyan daw sa Bilibid. So kaya she was granted bail. Kaya lagot kayo because Secretary De Lima is or former DOJ Secretary, and I want to stress that because to point out to you na may kahit papaano may impluwensya pa rin siya dyan sa DOJ at may network pa rin siya ng mga judges and justices who will be helping her dito sa kaso. So inanunsyo na sa interview ni over the weekend na kakasuhan daw niya, and her lawyers are now working on this. Kakasuhan daw niya na yung mga vloggers na gumawa ng fake news at malicious disinformation na sumira sa pagkababae niya. Naalala nyo noon, may mga pa-video-video pa sila na yung mga, ano tawag doon, yung mga pornographic videos na hindi naman talaga siya yun, pero pinilit lang na ilabas siya yun, no? So, Ay, yung mga sex tape, mga ganon, meron pa eh. That was more intended to demonize her na para yung publiko magagalit sa kanya. At dahil doon, medyo mahirap na for her to recover her dignity. Kahit papaano, kung makikita mo, kung ikaw si Leila de Lima, kung nakikita mo may mga tao na hindi mo kilala, naka-smile sa'yo, hindi mo alam kung iniisip ba yun, di ba? <laughs> Di ba? Hindi natin ganon. Once your reputation is destroyed, mahirap na, lalo na kung babae ka. That's why I really hope that she makes good with her threat. So sabi niya, the charges could include libel, cyber libel, defamation, slander, and assault to honor. Yun. Kuwan rin ito. Years rin ang detention nito. I think more than 10 years yung cyber libel. At sabi niya, hindi ito daw mga vloggers na have violated her rights. At syempre, alam naman natin na former Human Rights Commissioner rin siya. So she knows her law. Sabi niya, while hindi siya, she does not go for censorship, but she believes na hindi rin dapat abusuhin yung right to free speech. At ito daw mga vloggers nito ay they clearly abuse their rights to free expression. Sabi niya, kahit daw yung media, social media was put up to envision for goodness, to do good things sa mga tao, pero at maging source of information, pero ginawa daw itong tool ng Duterte administration for fake news, propaganda, and misinformation. At una daw, sabi niya, initially, she did not really wanted to pursue these charges sa kanila. Pero dahil daw sinasabi ng mga ibang kaibigan niya na at advisors niya na don't go down to their level. Pero sabi niya, grabe daw talaga yung ginawa sa kanya na umabot siya sa punto na tinatago na lang niya yung cellphone niya because of the cruel and hateful statements na pinapadala sa kanya because sa paninirang puri sa kanya nitong mga vloggers nito. Sabi niya, nung time kasagsagan daw na sinisiraan yung pagkatao niya sa mga congressional hearings kung saan doon rin nilabas at niluto yung drug cases sa kanya na final later on ng DOJ, nakakasuhan rin niya yung dalawang DOJ secretaries who took her positions after Duterte came into power at napunta siya sa Senado na sila former DOJ Secretary Vitaliano Aguirre at Menardo Guevarra. Sabi niya, she decided na ituloy na talaga dahil there was a time daw umaabot sa kanya ng mga 2,000 hateful messages a day. Sabi niya, so grabe yung mga, dahil dito sa mga hateful statements na binigay ng mga ito sa kanila. At sabi niya, maybe we should address the misinformation that they spread about me. Yun, it's about time, no? It's about time. Sabi niya, yung mga statements na ginagawa sa kanya, yung unprintable and offensive at very nasaktan talaga siya, nasaktan talaga siya. Yung lalo na daw yung mga statements that degraded her as a woman. Yun nga sabi ko, yun ang pinaka masakit, kasama na yung almost 7 years in prison niya na inosente naman siya. At yun, <laughs> sabi niya, meron na daw nila kinukuha, they are now recording yung mga posts nitong mga vloggers na who were clearly paid to attack her. Kumbaga, mga jukebox vloggers na whose main profession is to vlog dahil dyan sila kumikita. Kumbaga, barya lang yung meron nanggagaling sa YouTube. Ang kita talaga nila doon talaga sa bayad sa kanila. At yung iba pa, may kita na binibigyan pa ng posisyon. At later, babanggitin natin kung sino-sino mga yun. At sabi niya, hindi dapat ginagamit yung social media to destroy the public of someone, the public persona of someone who happens to be the enemy of the most powerful person in the country, referring to former President Duterte. So binanggit na nga niya ito na ang mga ito ay si Mocha Uson na ginawa pang ang OWWA, I think OWWA director or ASEC na ang sweldo ay half a million a month, no? Half a million a month. So puwera pa ito yung binibigay sa kanya ng for sure personal na galing sa Malacanang, no? So yung Mocha Uson vlog sa Facebook at kasama rin itong si RJ Nieto na mabilis pa na Thinking Pinoy, na mabilis pa mag traidor kay former President Duterte at sa kampo niya, at saka si itong si Mike Acevedo Lopez, si Mark Lopez ata ito, na grabe rin kung bumanat sa kanya. So sabi niya, ito si Nieto na bigyan rin ng posisyon as consultant dyan sa Department of Foreign Affairs at nagyabang pa na hindi daw niya kailangan yung hindi daw niya wala daw value sa kanya yung sweldo dahil maliit lang daw. Siyempre, malaki naman nakukuha niya <laughs> sa patron niya. So sabi ni Leila, ito daw inistudihan na ng mga lawyers na at they are also studying whether it is prudent and wise to go back and charge those people. So yun. Pero sabi niya sa ngayon priority muna niya yung mga kaso niya. Yung mga kaso niya sa yung to eventually move for the dismissal of her third and last case sa drugs. So yan, pero I really hope she does that kasi dapat and lessons should be given to this blogger, mga jukebox vloggers na ito. Kumbaga abuso na talaga. They are blogging is a it can be a tool for nation building, a tool for patriotism, a tool to help your country, to help people. Pero ito binababoy nila itong sistema na ito. So yun, we hope and we will support former Senator Leila de Lima if she pushes through with this case because some lessons should be made. Ako nga, muntik ko na pinailan ng kaso yung isang jukebox vlogger na sinubukan ako siraan sa YouTube. Buti na lang akong pinaniwalaan ng YouTube at hindi siya. And because of that, I decided to let go of it kasi alam nyo, kung may kaso ka, mahassle rin eh. Pero kung meron pa man babanat sa akin na walang ebidensya, hindi naman ako government official to be hit, then of course natago ko pa yung mga banat na video, yung mga galing sa mga jukebox vloggers na yun at hindi natin alam. <laughs> Baka one of these days, kung uulitin pa nila, baka itutuloy ko na yun. May yung mga ebidensya ko andito pa rin. Anyway, wala pang one year yung crime na ginawa nila. I think yeah, meron pa, 10 years ang crime na ginawa nila. Applicable yung anong tawag doon sa batas na Period for which after 10 years hindi na pwede ako mag-file ng kaso sa kanila, pero prescriptive period. So meron pang 10 years prescriptive period, otherwise hindi ko na ma-file ng kaso sa kanila. So hintayin, tingnan-tingnan natin, ha. Baka magawin rin natin yung ginawa ni Senator Leila de Lima. Meron pa ako 9 years to think about it. So <clears throat> before we end, I would just like to thank my friends and former client, si Mr. Jaime D. Chavez and Mr. Johnny C., na nagpadala sa akin ito yearly, ha. Alam nyo, the former clients ko mga ito, mga magagaling na mga broker, magagaling ang mga ito sa mga brokerage, sa brokerage business, at naging common friend ko rin mga ito when I was handling former President Joseph Estrada. Yon. <laughs> Naging kliyente ko rin si former President Joseph Estrada, pati si Senator Jinggoy Estrada, at saka si yung doon sa inyo na may alam sa history, siguro magiging mas sasabihin niyo, "Uy, familiar yung pangalan na Jaime D. Chavez." <laughs> So ngayon na he's noon pa naman he's into the brokerage business at he's a good friend. He's a good friend. Anyway, whatever you think of him, to me he's a friend. So hindi naman tayo santo na noon marami rin tayo mga clients like former President Rodrigo Roa Duterte as mayor of Davao. So ganyan, it's a job, it's a business that para rin mga lawyers or mga doctors, hindi naman pwede sabihin na mga Israeli doctors, "Ah, Palestinian ka, hindi kita ititreat." Or sasabihin ng mga Palestinian doctors, "Oh, Israeli ka, mamamatay ka na lang dyan kung kwan ka, yung isa ka sa mga inadapt nila at saka may sakit ka, hindi ka na lang ititreat ng mga Palestinian doctor." So, kumbaga, ganun rin mga lawyer na pag kinukuha yung services nila, they provide those services. So, tayo rin naman in our days as a public relations executive, as a communication campaign manager and crisis manager, naging kliyente rin natin mga yan. At kasama naman si former President Benigno Aquino. So mix na si former presidential candidate Gibo Teodoro, Isko Moreno. So, pero ngayon, wala na tayo sa business and our main task is to help the country through vlogging. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and share this, please share this vlog to them. Thank you for watching and see you in my next vlog.